Po ako, tapos na po ako na mag-video sa gubat po. So, mahirap pong dumaan sa gubat. Ito po yung puro kawayanan po siya. So, doon po ako nag-video ng aking mga belt. Ito puro, puro mga kawayan po yung paligid ko. Yan. So, mahirap pong dumaan kasi ano, ma, maraming natumba na mga kawayan nung nagbagyo po dito. So, medyo, dati po kasi medyo hindi po dito masukal. Parang konti lang yung damo. So, ngayon medyo makapal po yung damo. Ito naman po yung malaking gabi. Ayan. So, pauwi na po ako. Paakyat na po ako sa amin. Ito po yung daan na yan. Laglag pa po yung aking isang belt. Ito po siya. Pauwi na po ako. Ito po yung mga kawayan. Puro kawayanan po yung dinaanan namin. Yung kinakagat po po ako ng langgam. So, pauwi na po ako sa bahay. Ito ay paakyat po sa amin.
Doon tayo sa bundok.
Tapos, tapos na po ako mag-video. Uwi na po ako.
Ma.
Ayan, pauwi na po ako sa amin. Paakyat po ito. Pauwi. Ito po sa maraming mga tanim po dito. Mga patola. Mga sari-saring gulay po. Dati na katapos ng bagyo po. Dito po sila nagtatanim. Pero nasira po ng bagyo yung mga tanim. Kaya pauwi na po kami.